Katatapos ko lang magkape at magbasa ng Bible nang magising naman ang mga amo ko. Pagkagising nga nila ay agad-agad naman akong nag-isip kung anong pwede kong gawin para naman hindi nakakahiya sa mga amo ko. Habang nag-aasikaso sila, papasok sa opisina. Magandang umaga, ako nga pala ay isang domestic helper na nagtatrabaho ngayon dito sa Hong Kong. So dahil nga kagigising lang ng mga amo ko at alas siyete pa lang ng umaga, naisipan ko na magsimula mag-deep cleaning ng aming kusina.
Kong.
Dito talaga sa mga amo ko ay unti lang ang trabahong ginagawa.
Ko.
Dahil nga pumapasok sa opisina ang mga amo ko at ang alaga ko naman ay pumapasok sa eskwela, walang naiiwan dito sa bahay kung hindi ako mag-isa.
Pasok sa eskwela.
Dito ako nahihirapan sa kung ano yung mga tatrabahuhin ko araw-araw. Dahil nga malaki na ang alaga ko, ang hirap mag-isip ng mga pwede mong gawin para hindi naman nakakahiya sa amo ko.
Ko.
Hindi naman sa nagrereklamo ako. Ito yung trabaho na minsan nakakabatog na, nakakainip at saka nakakaboring na.
Nak.
Dahil nga kahit alam mong malinis ay uulit-ulitin mong linisin para lang masabi na may trabaho ka.
Para
Dito kasi sa abroad, lalo na sa mga katulad kong domestic help, ginagawan talaga namin ng paraan para makapagtrabaho kami ng maayos na sulit naman sa binabayad ng mga amo namin.
Per.
Hindi ako nagrereklamo sa trabaho na kung anong meron ako ngayon. Pero minsan hindi mo maiiwasan na mapaisip at mapagod sa mga pinagagawa mo sa araw-araw. Pero dahil nga dito ako kumikita ng pera para maipadala sa Pilipinas at matustusan ang pangangailangan ng aking pamilya, ay sinisikap ko na lang na aliwin ang sarili ko habang naglilinis para din mairaos ko ng maayos ang aking trabaho sa maghapon.
Ay.
Hindi ko ma-explain ang pakiramdam. Lahat tayo napapagod at nagsusumikap para mabuhay ng marangal. Pero may time din na dumadating sa buhay ko bilang isang domestic helper na pinanghihinaan na ako ng kalooban at parang umay na umay na ako sa araw-araw na ginagawa ko sa buhay. Sa araw-araw na trabaho ko, gigising ako ng alas singko trenta ng umaga at matatapos ng alas otso hanggang alas nuwebe ng gabi. Paulit-ulit na routine ang ginagawa ko sa araw-araw sa maghapon at bawat oras ng buhay ko dito sa Hong Kong. Pero dahil nga gusto kong kumita ng pera, lahat ng mga nararamdaman ko araw-araw, lahat ng iniisip ko, pinipilit kong baliwalain dahil walang mangyayari sa buhay ko kung magpapadala ako sa emosyon ko araw-araw. Hindi madaling maging isang katulong at lalong hindi rin magiging madali kung wala akong ipapakain sa pamilya ko sa Pilipinas. Kung wala kang trabaho, wala ka ring papakain sa pamilya mo. Kaya kung may trabaho, bawas reklamo. Ito nga po pala ang realidad ng buhay domestic helper dito sa Hong Kong. twelve years na po pero wala pa ring ipon. Thank you po for watching.